Yo, good morning guys, it's tonGTV. Uh, kamusta kayo guys? Uh, matagal-tagal tayong walang mga uploads and then vlogs. Uh, pahinga kasi tayo eh. Pero tingin ko ito na yung ano, panibagong simula para sa journey plano natin mangyari, uh, para sa buhay natin. Uh, gusto ko nga pag-usapan nga kasi nga biglang napaisip akong gumawa ng video ngayon, uh, na kung saan eh, hindi ko alam kung matatawag ba itong panaginip o pangitain eh. Uh, na kung saan eh, ipinapakita nito yung ano eh, yung uh, naging successful na daw tayo. Uh, which is kung saan eh, uh, nagagawa na natin yung mga plano natin. Uh, bukod sa financially, marami pa tayong napapasaya. Hindi, nagising ako. Ay, ay, ayun yung ano, ayun yung, ayun yung napanaginipan ko. Uh, hindi ko lang siya basta inisip na panaginip nga. Kasi mas inisip ko siya ano, baka pangitain na to na kailangan ko lang bumalik ulit at simulan ulit. O baga ipagpatuloy yung ginagawa nating uh, nasimulan na sa paggawa ng video or vlogs. Sa totoo kasi niyan, um, kape tayo. Nagpahinga talaga ako kasi um, parang wala akong nakikitang progress eh. Yun ang totoo. Um, siguro may problema sa content natin. Hindi kasi tayo makapag diretso kasi nga siyempre isa sa trabaho. Paano idadagdag ko tapos <coughs> excuse me. Alam mo ba yung baby ko, di ba? So medyo naging, mas lalo naging busy. At uh, si Missus na nagsisimula na rin siya mag reels reels. Uh, Yung, yung oras ko, naging konti na lang para gumawa or, o yun na, gumawa at mag-edit-edit kung saan eh, pagdating ko dito sa bahay, eh, ako yung nagbabantay sa baby ko. So, pero dahil nga sa pangitain na to, di ba? Dahil sa panaginip ko kagabi or kaninang madaling araw at naisip ko, so magpapatuloy na tayo, di ba? Ah, kung about sa content, wala pa rin ako naisip kung anong dapat na content eh. Basta, basta ako, kung ano ako, yun ang content ko. Di ba? Kung karaniwan dito sa bahay, about sa family ko, di ba? Sa, sa pamilya ko, sa mga anak ko, sa asawa ko, sa magulang ko. Dahil limited lang yung pwede kong magawa dahil wala naman akong mga kasama na kung saan eh, pwede kong makatulong. Pero kahit ganun pa man, alam ko magagawa ko to. Dahil nagpakita na eh, nagparamdam na sa akin yung pangitain eh. At kakapit ako doon. Diba? At syempre sa taas. Kailangan lagi tayo nakaano sa taas kasi nga meron tayong, meron ako nabasang verse eh. Na kung saan eh, kumain ka man, uminom ka man, o kahit anong gawin mo, basta sa yung ginagawa mo para sa kadakilaan ng Panginoon, di ba? So kakapit tayo doon. Kailangan natin kumapit sa Kanya at maniwala tayo na magagawa natin yung mga imposible. Diba? So hanggang dito na lang guys. Have a good day.